<sighs> Yon, excited na ako, grabe. So nag-aayos na ako ngayon ng mga impa, ano no, mga i-impake natin. So hindi pa final yan kasi may mga ihahabol pa tayong ilalagay sa maleta natin. Kumbaga parang yung mga dadalhin natin pauwi ng Pilipinas, nandyan na lahat. Nasa isang lugar na lang. Ayan, nandyan na siya. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano? Nako, Panginoon. Eto na, <laughs> syempre. Sobrang excited ko na habang papalapit ang mga araw sa ating pagbiyahe papunta sa lupang sinilangan, ano? Talaga namang iba yung pakiramdam ko talaga, grabe. Sobrang excited, sobra, sobra, sobra talaga. Parang gusto ko nang hilahin yung ano eh, no? Yung araw. <laughs> Sabi ko, sana bukas pagkagising ko, nasa Pilipinas na ako. <laughs> Yan. Kasi syempre mga kainags, ano, alam niyo naman kung gaano nakakapagod at nakaka-stress yung gagawin nating biyahe. Yung utak ko nga, yung <laughs> diwa ko nga, nandoon na eh. Nakaganon na. <laughs> Pero syempre, pagdating natin sa Pilipinas, eh, magpapahinga muna tayo kahit konti. Kasi meron tayong jet lag niyan sigurado. Yung mga nagtatanong nga pala, kung saan ako sa McDonald's nagtrabaho way back in my college time, no? Way back in nineteen ninety-three. Nagtrabaho po ako sa United Nation McDonald's. Yan, dyan po ako nagtrabaho. Dati nung araw eh, nineteen nineties, no? Mag-isang McDonald's lang yan dyan, mag-isang food chain lang dyan. Tsaka sobrang busy niyang McDonald's niya, United Nation na yan. Talagang gustong-gusto ko yung busy na yun. Doon, kasi doon, doon ako natuto eh, no? Kung yung pagiging busy, nasanay ako sa busy. Kasi nung nineteen nineties, kung hindi ako nagkakamali, sa lahat ng McDonald's, yung United Nation ang pangalawa sa pinaka-busy. Kasi ang nangunguna nung time namin na yon, yung Greenbelt McDonald's, number one yan sa pinakamaraming ano no, customer, busy, tsaka siguro syempre sa sales, syempre naman. Ano. Yun yung pagkakaalam ko dati. Basta kasi yun yung naririnig ko lagi nung, nung time na namin. Ano. So ngayon mga kainags, lalabas muna ako syempre. Ano, katulad ng sabi ko nga sa inyo kanina, no. Bago dumilim, syempre enjoy muna natin. Kasi ayoko, ayaw na ayoko kasi yung ano eh. Yung nalilipasan ako ng buong araw dito sa loob ng bahay. Tapos gabi na naman. Alam niyo yung kagigising nyo lang. Ano oras na ba ngayon? Tingnan nyo mga kainags ha. Mag-alauna na, no? twelve fifty-seven ng hapon, ano? Yan. Pero nagising ako kanina, nine thirty. So nag-coffee lang ako, nagliwaliw lang ako, yan. Tapos ngayon, alauna na. <laughs> Mamaya, tatlong oras na lang, madilim na. So bago magtatlong oras na yun, bago mag alas kwatro, labas muna tayo mga kainags, ano, samahan niyo ako.
Tapos sa sabi ko sa ano, sa panganay ko na prinsesa, habang wala ako, nasa Pilipinas ako. Itong truck natin, gamit-gamitin niya para ano, uh, hindi maano yung battery, ano. Yung battery na sasakyan natin hindi ma, ma, ano, ma, ma-drain. Sabi ko sa kanya, gamitin mo kahit sa ano, yung uh, papasok ka sa school, uh, sa, sa trabaho mo, yan, para ano, uh, makondisyon pa rin. Nakakatuwa naman ano, kasi hanggang ngayon December three, twenty twenty-three, wala pa ring snow mga kainags, ano. Nakakatuwa lang. Kasi usually pagka ganitong panahon na, ano na yan eh, di ba nag-ano na tayo dito sa Canada, ano? Nagsushovel na tayo ng snow sa harapan ng bahay natin tsaka sa backyard natin. Yan, dito lang tayo sa ano, no, sa North Gate uli. Dito tayo sa may kanan, pupunta sa may Marshall kasi maghahanap tayo ng ano, ng sling bag nga, no. Yan, sana may makita tayo rito, no. Ah. Yan. Ha. Oh, mga ilang araw na lang, ano? Siguro naglalakad na tayo doon sa ano, sa amin, sa Mindoro, no? San Jose. La, naglalakad na tayo doon, nako. Siguro yung suot ko doon, maninibago kayo, no? Naka t-shirt, naka-short, naka-tsinelas, yeah. <laughs> Tapos maingay yung paligid natin. Eh, syempre, ganun talaga, no? Tapos maraming vendor na nakikita sa paligid. Di ba? Mga tricycle, yan. Usually, tricycle yung pinakauso sa amin doon, ano? Tricycle talaga yung ano sa amin doon, mga sakayan. Uh, hindi hindi uso sa amin yung mga jeep. Ewan ko lang ngayon, ano, kasi matagal na rin ako hindi nakakapunta roon eh. Pero usually, kita ko mga tricycle. At yung mga jeep doon, ginagamit yung pagpupunta ka sa mga baryo, mga may, may mga baryo. Teka muna, pasok muna tayo mga kainags, ano. Yan. Dito muna tayo. Ito, pasok tayo dito, no. Tingnan natin kung ito, to, to Marshall mga kainags, ano. Pasok lang tayo dito. Tingin tayo ng bag. Maghanap lang muna tayo. Sana may makita tayo, no. Ayan, saan babanda yung mga bag na yon? Doon yata yun. Eh. Tingnan natin. Excuse me. Thank you. To, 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 mga kainags. Dito tayo maghanap na sana may makita tayo dito. Parang wala ah. Parang wala akong makita ah. So wala, wala tayo nakita rito mga kainags, ano? Wala tayo nakitang bag na ganito. Ina-expect ko pa naman meron tayong mapagpipilian. Meron ako nakita, kaya lang hindi ko type. Parang wala rin. So meron naman akong mga ano, nagtumingin-tingin kasi ako sa sa Amazon kanina. Kaya lang kasi mas gusto kong bilhin yung nakikita ko talaga mga kainags, ano, nakikita ko talaga actual yung item na gusto kong bilhin. Kasi sa Amazon, parang ano eh, ah, nagdadalawang isip kasi ako eh, no? Ilang beses na kasi nangyari sa akin yan na Order ako online, tapos hindi ko naman gusto. Katulad nung nakaraan, sinoli natin sa Amazon, no? Pumunta sa, sa Canada Post. Ayoko naman ng ganun. Kaya mas gusto ko yung nakikita ko yung ano, nakikita ko yung item bago ko siya bilhin. Yung bang sigurado ako na gusto ko. Mahirap kasi yung ilang beses na kasi nangyaring ganun eh. Kaya titingin-tingin pa ako, babalik uli ako dun sa Winners. Tingnan natin baka may bago silang mga labas. Matsyempohan natin. Pero pag wala, makapagtiyagaan ko na to pag wala. Pwede naman to eh. Tingnan nyo yung mall dito, ano? <laughs> Ano? Walang katao-tao eh, no? Ganyan talaga dito eh, no? Pero pag nasa Pilipinas na tayo, <laughs> pag pumunta tayo ng mall, sigurado yan mga kainags, ano? Ang daming tao niyan, sigurado. Eh dito, tingnan nyo. <laughs> Maninibago talaga kayo eh, no? Kaya gusto ko rin pumunta ng mall sa may mga ano no, sa Pilipinas. Kasi namimiss ko yung mga ano eh, mga siksik-siksikan, mga ganyan, maraming tao. Yan, kumpara rito, tingnan nyo, wala. Ayan. Pero very ano, very komportable pumunta sa mall na ganito, no, maluwag. Hindi rin siksikan, pero syempre nakakamiss din yung siksikan no, sa Pilipinas. Kaya bibili muna ako rito ng paborito kong ice cream mga kainags, ano, coconut. Paborito ko yan eh. Ayan oh. Yan, may coconut dito. Ito, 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 ito. Ayan oh. Pili tayo. Can I grab a coconut please? On a cone? Uh, is it uh, this one?
One three ninety-five, yeah.
Yeah, that one. Yeah. So how many how many scoop on that?
This is only one scoop. If you want two scoops, you have to go to this cone.
Can you? Okay. Uh, how, how much? Okay.
Six fifty for two scoops.
For two scoops? Okay, I'll I'll take this one. This one is better.
Okay,
Yan. Paborito ko kasi yan eh. Yan.
There you go. I'll, I'll just meet you at the till there, okay?
Thank you. Sure. Okay.
Thank you.
So tara, bayaran na natin ano. Yan, kita niyo yung scoop mo. Mmm, sarap. You too.
You have a good afternoon.
Yeah, you too. Thanks.
How are you?
So tara mga kainags, ano. Meron na tayong uh, ice cream. Mm. Oh. Pero gusto ko, gusto ko muna doon. Akyat muna tayo sa taas kasi hindi pa tayo nakaakyat sa, sa taas eh. Kailangan muna masulit natin yung pagpunta natin dito sa mall. Nandito na tayo eh. Akyat muna tayo. Ang sarap oh. Mm. Panginoon. Mm. Sarap. Mm. Pag pumupunta ako dito sa sa mall na to, bumibili ako lagi nito coconut ice cream.
Hop. Tapos sa uh, every year mga kainags, ano, every year dito sa Dyna Life, diyan ako lagi ano, diyan ako lagi nagpapakuha ng dugo. Uh, ini-examine nila yung dugo ko, kung ano yung mga dapat kong iwasan at dapat kong i, ano, i-maintain. Yan, every year yun. Papakuha ako ng dugo niya. Siyempre, pag nagkakaedad na tayo, dapat eh maging mas maingat na tayo sa ating mga ano, sa ating mga kinakain, sa katawan natin, sa health natin. Kaya habang maaga pa, gusto ko agad ma-prevent, no, kung ano man yung mga posibleng sakit na magkaka, na meron tayo. Pero aawa naman ng Panginoon, ha, wala naman tayo mga major sickness, no. Tsaka last year kasi, ha, yung result ng blood ano natin, blood test, okay naman lahat. Bumaba yung cholesterol, bumaba yung uric acid, yan, lahat bumaba. Pag uh, tumanda na ako mga kainags, ano, dito na rin ako nakapwesto sa ganyan. Uh, kasi mga matatanda dito, may mga grupo-grupo, no, dito nagko-coffee. Mag-umpisang mag-coffee yan mga ano, alas, alas sais yata ng umaga, no. Magko-coffee yan sa mga McDonald's, sa M W, may mga grupo-grupo yung mga matatanda dito. Eh. Katulad dyan, may mga matatanda dyan, ano. Matatapos yan sila, ano, uh, mga alas diyes, alas dose minsan. Kwentuhan lang ng kwentuhan yung mga yan. Uh, refill lang ng refill lang coffee, no? Kasi syempre yung mga matatanda, mga retire na yan eh. Uh, dyan sila nalilibang araw-araw yung makipagkwentuhan sa mga mga tropa nilang matatanda na rin. Eh, doon sa mga kababayan natin na nandito sa Canada, no? Kayo ba? Anong, anong restaurant or anong food, food chain na pupuntahan nyo pag matanda na kayo? Yung bang magko-coffee na kayo, no? Kasama nyo yung mga tropa nyo. Ako, siguro ano ako eh, ano? Ah, uh, gusto ko kasi yung kape sa ano eh, Tim Hortons mga kainags, ano? Kung hindi man Tim Hortons, yung ano, yung sa A M W. Yan, diyan ako tatambay. Eh, matagal pa yon. Wala pa naman tayo singkwenta eh. Kaya kahit pa paano nasulit yung nasulit natin yung pagpunta natin dito sa ano, no, sa mall na to, no. Ah, kahit na ano, parang tahimik. Konting tao eh, no. Nakakapanibago, parang hindi nga mall eh. Ah, tapos gusto kong pumunta ron sa ano, sa Londonderry. Mall din 'yon, ano, mall, parang ganito rin. Pero gusto kong mag-check ng mga ano doon, baka may makita tayong sling bag doon, no? Ganito, nahanap natin. Sana meron. Pero ano muna tayo, yung puntahan muna natin yung sasakyan natin. O, dito na, tara, habang walang tumatawid. Dito tayo. Yan. So kahit pa paano mga kainags, eh, nakaka-relax din yan eh, no? Uh, wala tayo sa loob ng bahay natin, wala tayo sa loob ng backyard natin. Maganda rin yung pantanggal ng stress eh, lumalabas-labas din tayo. Kahit na walang ano, kahit na wala tayong dalang pambili, pambayad o kung saan man. Basta meron ka lang sasakyan, malibang ka lang, o kahit na meron kang two dollars, pang coffee lang, break, parang ganun. Okay na yun, solved na yun. Di ba?
O, kantahin natin yung patingin-tingin, di naman makabili. Patingin-tingin, di makapanood ng sine. Tara. Yan, so may, may ano eh. <laughs> Dire-diretso siya eh. Hindi niya ako napansin, no? Actually, dapat yan, dahan-dahan ka lang pagtatakbo ka. Kasi ano to, parking to eh. Pwede kang tumakbo ng medyo mabilis pag doon sa labas, ano? Ah, nag-gets niyo naman siguro yung sinasabi ko. Pero okay naman yun, babae yung driver eh. Huminto naman siya, pero sabi ko sa kanya, sige na, mauna ka na. It looks like you're uh, in a hurry, yo. <laughs> Yung pupuntahan natin na Londonderry Mall, ano lang dito, malapit lang dito, no? Six minutes lang ang biyahe. Dito tayo ngayon sa ano, no? Londonderry tayo ngayon. So, saktong-sakto, merong Winners dito, no? Yan, ito lang naman ang hina, ano, pinunta natin dito, makakita tayo ng ganito, no? Yan, so sana may makita tayo. Sana meron. Ah, parang uulan, ano? Grabe. So si Haring Araw, ayun, nandoon, no? Ayun, nakatago, oh. Tabunan ng uh, madilim-dilim na ulap, ano? Yan. So masarap kasing gumala ngayon, ano? Kasi syempre, uh, ano nga pala ngayon? Linggo nga pala ngayon, ano? Linggo nga pala ngayon, mga kainags, kasi nagtataka lang ako bakit walang mga tao dun sa pinuntahan nating unang mall, no? Pero dito sa Londonderry, tingnan natin. Mukhang marami-rami rin mga tao ngayon kasi linggo eh. Or baka tinatamad silang pumunta o lumabas ng bahay nila gawa nga ng pangit ang panahon. Hindi naman malamig, no? Pero makulimlim lang. Yan, pasok muna tayo dito. Yan, dito medyo maraming tao rito sa loob ng Winners na to, mga kainags, ano? Kumpara doon sa Marshall na pinuntahan natin kanina. Kaya lang may mga tumitingin ng ano doon, bag. Kaya hindi pa tayo maka, makapwesto. Muna tayo, tingin-tingin muna tayo, hintayin muna natin makaalis yung mga tumitingin sa bag. Tumitingin din ng sling bag eh. Wala na, wala na. Ah, ito rin yung sa atin eh. Oh. Ito yung tinitingnan nila kanina, tingnan nyo sa atin, ganyan din eh. Oh. Kapareho. Kaya lang, wala akong makitang iba rito. Ayan na lang, wala. Wala nang iba oh. Next pick ko, tinitingnan ko kung bibili na lang tayo sa Amazon. Kasi sa Amazon makakapili tayo ron. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, baka hindi ko rin magustuhan pagka uh, dumating sa atin. Mahirap na, abala sa oras. Since na nandito na rin lang tayo, ano na tayo? Gala-gala na tayo mga kainags, ano? Para hindi rin naman masayang yung ano natin dito, oras natin sa pagpunta. Ah, malilibang tayo dito. Dito medyo maraming tao rito, no? Medyo maraming tao rito. <laughs> Bihira. Kumpara doon sa ano, no, pinuntahan natin sa, sa may Northgate Mall, marami-raming tao rito. Ah, kasi bago to eh, no? Bagong mall kasi ito mga kainags, ano? Itong uh, pinuntahan natin na to. Yan. Parang ano rin, no? Parang sa ano yun, sa West Ed, West Edmonton Mall din to eh, no? Pero mas malaki yung sa West Ed syempre. Kumbaga ito parang ano lang to, bago, tapos sa uh, pinupuntahan ng mga tao syempre.
Ah, <laughs> ano na to ah, linggo na to mga kainags, ano? Week, weekends na to dito, pero tingnan nyo, no? Ganto, y- yung ganto karaming tao, marami na sa amin yan. Pero sa atin sa Pilipinas, syempre, konti lang yan, ano? Ah, kita nyo, di ba? Ayan yung ating harapan, no? Oh, para sa amin, dito sa Canada, marami na yan mga kainags, ano, yung mga tao na yan. Ayan, meron pang ground floor doon eh. Baba tayo. Ayos na yan. So, at least kahit papaano, pag nakakita tayo ng maraming tao rito sa mall, nagiging masaya na rin tayo kahit papaano. <laughs> Siyempre nakakatuwa, no? Kasi kung nakakulong lang tayo sa bahay natin, ako eh, walang mangyayari sa loob ng bahay natin, ano? Mabobored tayo doon, madidepress lang tayo, malulungkot tayo. Kaya maganda rin yung lumalabas-labas tayo kahit papaano. Hindi lang ako sa Winners pumupunta mga kainags, ano? Sumisilip-silip din ako sa mga establishment dito, sa mga stall na nandito. Baka meron din silang tinitindang ano, uh, sling bag nga. Pero nakita ko yung mga sapatos, ang gaganda mga kainags, ano? two hundred seventy yung Jordan shoes na mga gusto ko. Mamahal, no? Halos napasok na natin lahat ng mga establishment dito mga kainags, ano? Nagtanong na rin tayo kung nagtitinda sila ng sling bag. Ang sabi nila, wala raw sila. So meron naman tayong mga nakita, kaya lang puro belt bag. Eh hindi naman yun ang hinahanap natin, di ba? Ang hinahanap natin, katulad nito. Parang mas okay dito sa Londonderry Mall mga kainags, ano, kumpara doon sa napuntahan natin una kanina. Kasi ano siya, eh, marami siyang mga activities na makikita mo, no? Tsaka bukod sa maraming activities na makikita, marami ka rin mga tao makikita. Diba doon sa unang pinuntahan natin eh, wala <laughs> tayong nakita mga tao, no? Parang napakaswerte na natin pag nakita natin yung mga tao na meron tayong nakakasalubong. Pero dito, medyo marami-rami kahit pa paano. Yan. Tsaka parang ano siya, may mga, yung mga daanan, may mga ano, no, may mga, mga magagandang makikita kahit pa paano. Ayan, katulad niyan, no? Ayan, no, tingnan niyo yan, no, mga kainags, ano. Oh, ang ganda, di ba? Ang ganda niya, no? <laughs> Oh, dito yata entrance. Hindi ko alam, para siguro, ah, picture. Magpapapicture yung mga bata. Gusto niyo, halimbawa, gusto magpa-picture dito. Ah, actually, ito yung likod eh. Doon tayo sa harap, punta tayo sa harap. Sa may harapan tayo. Yan. Tingnan natin, napakita ko sa inyo, no? Ayan, no, parang snow, snow, tapos magpapapicture yung mga bata. Ah, nandun si Santa Claus. Tingnan natin si Santa Claus, ano? Ayun, ayun si Santa Claus, oh. Ayun, oh. Kakaway-kaway, ano. Yan, dito yata papasok, ano. Yan. So, ay, naku, daming tao rito, ah. Ano bang meron dito? Mukhang pinipilahan ng mga ano to, ah. Ano bang meron dito? Body Works. Ay, siguro ano dito, may sale dito mga kainags, ano. Ayun, oh. Kaya pinipilahan ng maraming tao, ano. Grabe, ano. Parang ano pa rin yun, Black Friday pa rin ngayon, ano. Siguro malaking sale dyan, kaya naka, maraming mga nakapilang tao.
Ba okay rito, no? Kasi bihira akong pumunta rito sa Londonderry Mall, no? Madalas ako dun sa Kingsway. Ah, mukhang mapapadalas ako rito uli, ano? Kasi nung mga huli kong pumunta rito, parang hindi ako nag-i-enjoy, ano? Pero ngayon, mukhang mag-i-enjoy ako ngayon kasi marami tayong mga nakitang gustong bilhin sa susunod pag may pera na tayo. Ngayon wala pa. Magbabakasyon tayo eh. Kaya hina ano muna, control muna sa pera. <laughs> Eto, meron tayong nakita, ano? Kaya lang, maliit mga kainags, ano? Maliit siya. Tapos yung binuksan ko yung loob nito, walang ibang bulsa sa loob ng ano, no? Kasi kailangan ko ng extra pocket eh. Bali, tatlo lang din siya, parang katulad lang din nung sa atin, ano? Ganito, yan, oh. Ayan, parang gan-, mas malaki to kumpara rito, no? Wala na, yan lang eh. Ha, coffee muna tayo mga kainags, ano? Pamparelax. Ano muna tayo, no? Tambay muna tayo mga kainags, ano? Habang uminom tayo ng coffee. Ah, pagkatapos nito, uwi na tayo. Napagod ako sa paglalakad, grabe. Paglalakad at kakahanap nung hinahanap nating sling bag, ano? Meron naman ako mga nakita rito sling bag, kaya lang eh, hindi ko type. Kaya yun ang kagandahan pagka ano eh, no? Yung nakikita mo ng personal, yung mga gusto mong bilhin kaysa doon sa online. So, maghahanap lang ako ng mapupwestuhan ko, no, para makainom tayo ng kape. Mukhang walang masyadong upuan dito, ah. Kumpara doon sa, sa Kingsway kasi maraming upuan eh, no? Dito wala eh. Hanap tayo. Parang walang upuan lahat ah. Doon ba? Tara, maghahanap muna ako ng upuan mga kainags. Sandali lang ah. Ayos, may maupuan na tayo, no? Ah. Ay, sarap. Nakaupo din kahit papaano. Ah, sarap. Ah, bukas nga pala mga kainags, ano, ah, pupunta kami ni Mahal na Reyna sa ano, sa Costco uli kasi balak niyang bumili ng mga pasalubong, mga chocolates, ganon. Pasalubong sa mga pamangkin natin, ano. So kasi bukas sa Christmas, Christmas party nila Mahal na Reyna, kaya lang hindi na siya pupunta sa Christmas party nila. So sabi niya sasama na lang daw siya sa akin para mamili ng pasalubong. Yan. Alam niyo naman yung Mahal na Reyna natin, galante sa mga pasalubong yun eh. Kaya bukas magkasama kami ni Mahal na Reyna, no? Araw ng Lunes bukas. Naalala ko dati nung temporary foreign contract worker ako mga kainags, ano. Ah, malibang lang ako, ma- maubos lang yung oras ko, pupunta lang ako dito sa mga ganito, sa mga mall. Tapos inom lang ako ng kape, yan katulad nito, uminom tayo ng kape, ano. Tapos nandito lang, nakatambay, ganyan, ah, upo lang. Maiba lang yung environment natin, ano, malibang lang. Makaraos lang ng isang araw. Ah, pag ano yan, pag off tayo, pag day off lang naman tayo. Pag wala tayong pasok. Tapos kasi pag may pasok tayo, talagang sobrang busy tayo, eh, no? Talagang pagod tayo. Kakatrabaho ng kakatrabaho, ano. <laughs> So, naalala ko lang ngayon, ano, <laughs> kasi mag-isa lang ulit tayo ngayon dito, eh, kaya hindi maiwasan na hindi natin maalala yung mga, mga nakalipas nung tayo ay temporary foreign contract worker, ano.
Hmm. Uwi na tayo mga kainags, no? Kasi ano na, madilim na naman yung <laughs> labas natin, ano? Alas kwatro na kasi. Asan ba yung daanan dito? Eh, alas kwatro na. Eh, ayoko namang bumiyahe ng madilim na yung labas natin, yung daanan, daanan natin kasi hindi ako komportable pag bumabiyahe ng gabi, ano? Kaya unless kung may pasok tayo. Doon nga pala sa mga kababayan natin, ano, na bagong dating dito sa Alberta. Nako eh, baka meron kayong culture shock, no? Pagdating nyo rito. Nako, ganun talaga mga kainags, ano? Ah, ganyan lang talaga sa umpisa. Ano yan? Ah, nagsisimula pa lang kayo. Huwag kayong mag-alala. Marami pa, mahaba pa, mahaba pa yung pagdadaanan ninyo, ano? Ayan, ganyan talaga. Hayaan nyo, ano rin yan eh. Mga ilang buwan lang na malilipas din yan, ano? Pagka ganitong oras na, ano, pagka uwi na galing sa trabaho, mga kainags, marami nang pumupunta rito, dumidiretso. Pantanggal lang stress or pagod galing sa trabaho. Hindi tayo makadaan dito, palit muna tayo. Ah, palit tayo ng linya. Ayan. Ayan, oh. Kung napapansin niyo yung ano natin, madilim na. <laughs> Madilim na, no? Grabe. Dito tayo tumawid, oh, sa tamang, tamang tawiran. Yan. So grabe, madilim na mga kainags, oh. Saan ba tayo nagpark? Ah, doon tayo sa nagpark sa malayo eh. Dilim na, no? So ito yung, ito yung oras natin ngayon, ano? four ten. four ten na ng hapon. Pero may mga nag-comment, sabi ng mga nag-comment, ano, ah, sa Pilipinas din daw, mga alas singko, mga five thirty, madilim na. So ganun talaga siguro pagka ano, no, ah, buwan ng magpapasko na. Tapos medyo malamig, di ba? Yan. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang yung vlog ko at maraming maraming salamat sa pagsama, no. Ah, kita tayo sa sunod na vlog, no, bukas. Tsaka syempre maraming maraming salamat, ano. Hanggang sa muli.